Yung mga gamit namin, dinala sa kanyang simbahan sa sa Holy Spirit banda, sa Luzon, sa Quezon City. Tumira po kami doon sa bahay na nakakabit doon sa simbahan. Ang liit pa ng anak ko. Dahil po, meron silang school, doon na rin po nag-aral yung aking bunso. Okay? Ang kanyang asawa ay kasamahan kong guro sa sa Quezon, sa Project eight, Quezon City. Isa kong guro at kasama ko. So, I'm so blessed sa kanyang buhay at, at itinuturing kong tatay ko sa pananampalataya. Siya po ang nag-encourage, siya po ang nagsasabi sa akin, sige, patuloy ka lang, patuloy ka lang, patuloy ka lang. Tinatayuan ko po yun. Yung kanyang sinasabing, magpatuloy ka lang, patuloy ka lang. Natutuwa siya na may ginagawa na ang Panginoon sa aming buhay. Alright, uh, iniimbita namin na nag-umpisa kami, nagpapatuloy sa ministry, natutuwa po siya. Okay? Supporter ko po siya sa ministry nung ako'y bumabangon at bumabangon na. Amen. So, uh, sa mga up and downs ng buhay namin, nandyan din po siya. Okay? So, tawagin ko na po ang lingkod ng Diyos sapagkat uh, for thirty-nine years in the ministry, marami po tayong makuha sa kanya. Tawagin ko na po ang uh, ating uh, pastor at ama ng pananampalataya ito, Pastor Samuel Patagnan.
Amen. Thank you, Lord. Thank you. Maraming salamat, Pastor um, Bishop uh, Ray. At uh, totoo po yung kanyang sinabi ay uh, nakilala ko po siya dahil po sa kasamahan niyang guro uh, sa school, private school sa uh, Project eight, kaya nagkakilala po kami. At uh, nawala po siya sa paningin ko, hindi ko alam. Minsan, inimbitahan niya ako doon sa bundok. At nagulat lang ako talaga ang Diyos ay kamangha-mangha dahil nung muli niya akong inimbitahan, through uh, one of his friend also, ay ganito na po yung nadatnan ko. Palakpakan natin ang Panginoon. Na nakita ko yung uh, pinagdaanan nila, yung hirap, at uh, yun nga, in-encourage ko lang siya, living by faith, until sa sa time, ay dito talaga siya dinala ng Panginoon. At sabi niya, meron pa raw silang simbang tinayo at nalagay siya ng pastor. Kaya kapag may mga pastor na galing sa iyo, maituturing na po siyang bishop. Palakpakan natin si Pastor Ray Basalio.
At maraming ups and down, kagaya ko, kagaya natin lahat, pero hindi tayo umurong. Dahil ang sabi sa Biblia, ang taong umuurong sa Hebrew chapter ten ay hindi kinalulugdan ng Panginoon. Praise God. Tatawanan tayo ng demonyo. Pero the Bible says, resist the devil and he will flee from you. Walang pagsubok ibinigay sa atin na hindi natin makakayanan. First Corinthians ten thirteen, manapay siya gumagawa ng paraan upang ating malampasan ang mga pagsubok dumating sa ating buhay. Personal, pampamilya, lalo higit sa ministry. Dahil hindi madali ang pumasok sa ministry. Lalo na si Pastor Ray, talagang no support. Kaya biyaya lang ito ng Panginoon. No string attack, napakaganda na simbahan. Hallelujah. May taong ginamit. Kaya ang sabi sa John chapter three, except the Lord uh, give it from heaven, you cannot have it. So, hindi kailangan magmaktol tayo. Ang kailangan lang magpakumbaba sa harapan ng Panginoon. The Bible says, sila nagpapakumbaba ay itataas ng ating Panginoon. Pero yung mga nagmamataas, ayon sa Santiago four, sila ay ibababa ng ating Panginoon. Dahil para sa atin, kung meron mang maitaas, sabi nga ni John the Baptist, He must increase, but I must decrease. Kung meron man tayong itaas, walang iba kundi ang ating Panginoon sa ating buhay. Lahat na natatanggap natin, praise God, galing yan sa ating Panginoon. Without God, we can do nothing. Kaya ang papuri ay sa Panginoon lamang. Palakpakan natin ang Panginoon.
Amen, amen.
At salamat na anyayahan po ako ni uh, Pastor Ray, Bishop Ray Basalio, at kami natutuwa, sariling bahay na po yan nila. So, uh, napakabuti talaga ng ating Panginoon. Uh, kailangan dumaan tayo ng mga process. So, uh, hindi agad-agad, mga kapatid, pero lahat tayo may mga process na dinaanan para makamtan natin ang nais ng Diyos para sa buhay natin. In the book of Ecclesiastes chapter three, in His time, He makes all things beautiful. Hindi tayo ang nagpapaganda sa buhay natin. Siya ang nagpapaganda sa ating buhay. Sometimes, He allows those, He permit those trial, suffering, praise God. But thanks be to God. The Bible says, Many are the afflictions of the righteous, but none of their bones are broken. Marami ang ating kadalamhatian, pero ni isa sa ating mga buto hindi matutulo. Why? We are a child of God. Ang Diyos tumawag sa atin. Kaya kapag ang Diyos tumawag sa atin, walang Ponto Pilato na maaaring makapaghahadlang sa kanyang plano. Jeremiah twenty-nine verse eleven, twelve, ang plano niya ay napakaganda para sa ating buhay. Minsan, nagpaplano tayo pero binabago niya para maiakma yung kagustuhan po niya sa ating mga buhay. Kaya the Bible says, the step of a good man are ordered by the Lord.
Puntahan niyo na waiting na sila sa gate. Puntahan ko na.
So yung ating mga lakad, pinangunahan ng ating mahal na Panginoon.
Ay! Yung babae. Bigyan niyo po yung pangalan.
That's the reason why we always commit our life unto Him.
Para ano, kasi makadyan eh.
Lagi tayong tumatawag in the bad times or in the good times.
Pangalan ba?